Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Steven Paul Jobs, ika-24 ng Pebrero taong 1955 hanggang ika-5 ng Oktubre taong 2011, ay isang Amerikanong negosyante, inventor, at mamumuhunan na kilala sa co-founder ng higanteng teknolohiya na Apple Inc. Si Jobs din ang nagtatag ng NeXT at chairman at majority shareholder ng Pixar. Siya ay isang pioneer ng personal na computer revolution noong 1970s at 1980s, kasama ang kanyang unang kasosyo sa negosyo at kapwa Apple co-founder na si Steve Wozniak. Ipinanganak ang Trabaho sa San Francisco noong 1955 at pinagtibay ilang sandali pagkatapos. Nag-aral siya sa Reed College noong 1972 bago umalis sa parehong taon. Noong 1974, naglakbay siya sa India, naghahanap ng kaliwanagan bago nag-aral ng Zen Buddhism. Siya at si Wozniak ay nagtatag ng Apple noong 1976 upang higit pang bumuo at magbenta ng Apple ay personal na computer ni Wozniak. Magkasama, ang duo ay nakakuha ng katanyagan at kayamanan makalipas ang isang taon sa paggawa at pagbebenta ng Apple II, isa sa mga unang napakatagumpay na mass-produced na microcomputers. Nakita ng mga trabaho ang potensyal na komersyal ng Xerox Alto noong 1979, na hinimok ng mouse at may graphical user interface, GUI. Ito ay humantong sa pagbuo ng hindi matagumpay na Apple Lisa noong 1983, na sinundan ng pambihirang tagumpay na Macintosh noong 1984, ang unang mass-produced na computer na may GUI. Inilunsad ng Macintosh ang industriya ng desktop publishing noong 1985 kasama ang pagdaragdag ng Apple LaserWriter, ang unang laser printer na nagtatampok ng vector graphics at PostScript. Noong 1985, nilisan ni Jobs ang Apple pagkatapos ng mahabang pakikibaka sa kapangyarihan kasama ang board ng kumpanya at ang CEO nito noon, si John Sculley. Noong taon ding iyon, isinama ni Jobs ang ilang empleyado ng Apple upang itatag ang NeXT, isang kumpanya sa pagbuo ng platform ng computer na nagdadalubhasa sa mga computer para sa mas mataas na edukasyon at mga merkado ng negosyo, na nagsisilbing CEO nito.
Noong 1986, tumulong siya sa pagpapaunlad ng industriya ng visual effects sa pamamagitan ng pagpopondo sa Computer Graphics Division ng Lucasfilm na kalaunan ay nag-iisa bilang Pixar, na gumawa ng unang 3D computer animated feature film na Toy Story, 1995, at naging nangungunang animation studio, na gumagawa ng higit sa 27 pelikula mula noon. Noong 1997, bumalik si Jobs sa Apple bilang CEO pagkatapos makuha ng kumpanya ang Next. Siya ay higit na responsable para sa muling pagbuhay sa Apple, na nasa bingit ng bangkarota. Nakipagtulungan siya ng malapit sa British designer na si Jony Ive upang bumuo ng isang linya ng mga produkto at serbisyo na may mas malaking epekto sa kultura, simula sa kampanya sa advertising na Mag-isip ng Iba, at humahantong sa iMac, iTunes, Mac OS X, Apple Store, iPod, iTunes Store, iPhone, App Store, at iPad. Noong 2003, na-diagnose si Jobs na may pancreatic neuroendocrine tumor. Namatay siya sa respiratory arrest na may kaugnayan sa tumor noong 2011. Noong 2022, iginawad siya sa posthumously ng Presidential Medal of Freedom. Maagang buhay. Pamilya. Ipinanganak si Steven Paul Jobs sa San Francisco, California, noong ika-24 ng Pebrero taong 1955, kina Joan Carol Schieble at Abdul Fateh John Jandoli, Arabic. Si Abdul Fateh Jandoli ay ipinanganak sa isang Muslim na sambahayan sa mayayamang Syrian na magulang, ang bunso sa siyam na magkakapatid. Pagkatapos makuha ang kanyang undergraduate degree sa American University of Beirut, si Jandoli ay nagtapos ng FOD sa Political Science sa University of Wisconsin. Doon, nakilala niya si Joan Schieble, isang Amerikanong Katoliko na may lahing Swiss-German na ang mga magulang ay nagmamay-ari ng mink farm at real estate sa Green Bay. Ang dalawa ay umibig ngunit hinarap ang pagsalungat ng ama ni Schieble dahil sa pananampalatayang Muslim ni Jandoli. Nang mabuntis si Schieble, inayos niya ang isang saradong pag-aampon, at naglakbay sa San Francisco upang manganak. Hiniling ni Schieble na ampunin ang kanyang anak ng mga nagtapos sa kolehiyo. Napili ang isang abogado at ang kanyang asawa, ngunit umatras sila matapos matuklasan na lalaki ang sanggol, kaya si Jobs ay sa halip ay inampon nina Paul Reinhold at Clara ni Hagopian Jobs. Si Paul Jobs, isang Amerikanong may lahing Aleman, ay anak ng isang magsasaka ng gatas mula sa Washington County, Wisconsin. Pagkatapos mag-drop out sa high school, nagtrabaho siya bilang mekaniko, pagkatapos ay sumali sa US Coast Guard. Nang i-decommission ang kanyang barko sa San Francisco, bet niyang makakahanap siya ng mapapangasawa sa loob ng 2 linggo. Pagkatapos ay nakilala niya si Clara Hagopian, isang Amerikanong may lahing Armenian, at ang dalawa ay nakipagtipan pagkalipas ng 10 araw, noong Marso taong 1946, at ikinasal noong taon ding iyon.
Lumipat ang mag-asawa sa Wisconsin, pagkatapos ay Indiana, kung saan nagtrabaho si Paul Jobs bilang isang machinist at kalaunan bilang isang tindero ng kotse. Dahil namiss ni Clara ang San Francisco, nakumbinsi niya si Paul na bumalik. Doon, nagtrabaho si Paul bilang repossession agent, at naging bookkeeper si Clara. Noong 1955, pagkatapos magkaroon ng ectopic na pagbubuntis, ang mag-asawa ay tumingin upang mag-ampon ng isang bata. Dahil kulang sila sa edukasyon sa kolehiyo, sa una ay tumanggi si Schieble na pumirma sa mga papeles sa pag-aampon, at nagtungo sa korte upang hilingin na tanggalin ang kanyang anak sa sambahayan ng mga trabaho at ilagay sa ibang pamilya, ngunit nagbago ang kanyang isip pagkatapos na mangako sina Paul at Clara, para bayaran ang tuition ng kanilang anak sa kolehiyo. Kamusmism. Sa kanyang kabataan, dinala siya ng mga magulang ni Jobs sa isang simbahang Lutheran. Noong si Steve ay nasa high school, inamin ni Clara sa kanyang kasintahan, si Chris Ann Brennan, na siya ay napakatakot na mahalin si Steve sa unang 6 na buwan ng kanyang buhay. Natakot ako na kunin nila siya. Malayo sa akin. Kahit na pagkatapos naming manalo sa kaso, si Steve ay napakahirap na bata na noong siya ay 2 ay naramdaman kong nagkamali kami. Nang ibinahagi ni Chris Ann ang komentong ito kay Steve, sinabi niya na alam na niya, at kalaunan ay sinabi na siya ay labis na minahal at pinagbigyan nina Paul at Clara. Pagkalipas ng maraming taon, nabanggit din ng asawa ni Jobs na si Lorena na nadama niya na talagang pinagpala siya sa pagkakaroon nilang dalawa bilang mga magulang. Magiging bristle si Jobs nang tawagin sina Paul at Clara bilang kanyang adoptive parents, at itinuring niya sila bilang kanyang mga magulang na 1,000%. Tinukoy ni Jobs ang kanyang mga biyolohikal na magulang bilang ang aking sperm at egg bank. Hindi yun malupit, ito lang ang paraan noon, isang bagay sa sperm bank, wala nang iba pa. Pagkabata, palagi kong iniisip ang aking sarili bilang isang tao sa humanities noong bata pa ako, ngunit mahilig ako sa electronics. Pagkatapos ay may nabasa ako na sinabi ng isa sa aking mga bayani, si Edwin Land ng Polaroid, tungkol sa kahalagahan ng mga taong maaaring tumayo sa intersection ng humanities at sciences, at napagpasyahan kong iyon ang gusto kong gawin. Steve Jobs. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.